Sa pang-apat na pagkakataon, muling nakulong ang 50 anyos na si alias Mr. Wu sa Baguio Male Jail Dormitory. Ito'y matapos siyang mahuling gumagamit di umano ng droga.
This time is I've only been here for about 2 months. None, 100% no drugs in this jail.
Kaya naman para matiyak na walang naipupuslit o gumagamit ng droga sa loob ng BJMP Male Dormitory, isang drug test ang isinagawa ngayong araw, October 14. Taunang aktibidad ito na isinasagawa ng BJMP at National Bureau of Investigation o NBI. Bukod sa mga PDL, sumalang din sa drug testing activity ang lahat ng personnel ng Baguio Male Jail Dormitory.
Para sa maintenance po ng drug-free facility. At ito po ay ginagawa po natin every quarter. Kasi yun po yung requirements para sa maintenance ng drug-free facility po. Yung part ng personnel po, yung sasalang po ay 100%. Lahat po ng personnel kailangan mag-undergo ng drug testing. And yung sa ano naman, part ng PDL po natin ay kailangan may 30%.
Ayon sa BJMP Male Dormitory, umabot na sa 224 ang populasyon ng mga male PDL sa piitan at higit 50% na sa kanila ang naisailalim sa drug testing.
Ginawa po natin ito since 2021 para sa drug-free facility and drug-free workplace.
It's very important that we have activities so that, like this activity now, we're having a drug test, so at least we know that the jail is very clean, drug-free, and a good environment.
Maganda naman po para malaman na ano, hindi kami gumagamit ng drugs kasi po pinagbabawal po ng mga namumuno po.
Wala pa naman pong mga nag-positive po. And with regards po pag may nag-positive, nandun po sa policy po nila yon na kung mag-positive po yung isang personnel nila, ay depende po kung ano yung sanctions na ipapataw ng ano.
Sa pagtatapos ng aktibidad, wala naman sa mga PDL at mga kawani ng BJMP ang nagpositibo. Maliban sa matiyak na walang droga sa loob ng pasilidad ng BJMP, paraan din nila ito para matiyak ang integridad ng BJMP. Angel Arquero, RNG News.